Anumang oras nga, inaasahang darating na sa People Power Monument ang mga kinatawan ng gobyerno at mga V I P na dadalo sa anibersaryo ng EDSA Revolution.
Mm. Mm. Nako, ang pagdating, pagdating ng Pangulo Aquino, pinaghandaan na rin para sa update ng Ma-Action Live mula sa EDSA People Power Monument, si Mon Gualvez.
Mon, good morning!
Monument, sabi ko.
Jeff Bayaw, good morning sa inyo. Mas engrande, mas maraming dadalo at mas hindi mabigat ang daloy ng traffic. Yan ang inaasahan na. Take note, yan ang hinahangad ng pamahalaan at nasa likod nga ng programa nitong pagdiriwang natin ay katatlumpung anibersaryo ng EDSA People Power Revolution na inaasahan nga mangyayari ilang oras mula ngayon. Unti-unti na nauukupan ng mga upuan sa harap nitong People Power Monument ng ilang mga dadalo sa selebrasyon. Marami sa kanila, mga estudyante o kabataan. Yan ay lalo't nais nilang hikayatin ng mga kabataan ay pagpatuloy ang pagkilala sa makasaysayang okasyon. Pangungunahan ni Pangulong Noynoy Aquino ang programa. Ilan sa mga inaasahan pang dadalo sa pagdiriwang ang Metro Manila Mayors, si Senate President Franklin Drilon, House Speaker Feliciano Belmonte Junior at iba pang kinatawan ng pamahalaan. Siyempre, hindi mawawala ang makasaysayang salubungan. At ito, dalawang F A fifty fighter jets din na nabili ng Administrasyon Aquino sa Korea ang paliliparin sa gitna ng programa. Kahapon sa isang briefing, sinabi ni Commissioner Cesar Sarino na EDSA People Power Commission na hindi nila hahayaang mahaluan ng politika itong selebrasyon. Ibig sabihin, hindi nila hahayaang gamitin sa pangangampanya itong pagdiriwang. Ang tanong na lang ngayon, tutuloy pa rin kaya rito sa lugar ang pambato ng Liberal Party, lalo't may nakuha tayong impormasyon na dadalo rin sa okasyon si dating D I L G Secretary Mar Roxas. Sa ngayon, Jeff Bayaw, itong mapunta naman ako sa daloy ng traffic, no? Dahil nga sarado na nga itong northbound lane mula Ortigas hanggang Santolan, dalawang, dal-, kumbaga, kabilaan na itong nadadaanan ng sa mga pa-southbound itong EDSA. At dahil nga hindi naman, ah, kumbaga dahil holiday naman ngayon kumpara last year, kasi last year kung maalala natin talaga mabigat yung daloy ng traffic na dinulot nga nitong pagdiriwang ng EDSA Revolution. Ngayon, bagamat mabagal yung takbo, eh, gumagalaw naman yung mga sasakyan dito nga sa bahagi ng EDSA sa may tapat ng People Power Monument. Dalawa na po yan, two-way na po yung ginagamit dito sa may southbound lane. Samantala, sa mga oras sa mga ito, tuloy-tuloy pa rin yung ginagawang, kumbaga, practice ng mga kinatawan nga o nasa likod na ng programa para nga sa gagawing selebrasyon mamaya dito sa lugar. Sa mga oras din ito, tanging mga V I P na lamang ang pinapapasok dito sa pinakatapat ng People Power Monument. At wala pa naman tayo nakikita ng mga V I P o mga kinatawan ng pamahalaan na dumating na dito sa lugar. Jeff Bayaw.
Ayan, maraming salamat, Mon. Eh, tingin mo, darating kaya si Vice President Binay dyan? Mukhang hindi na makakarating.
Si Vice President Jejomar Binay mukhang malabo siya makarating dito dahil mm. inaasahan ang kanyang pangangampanya naman doon sa Quezon, sa probinsya ng Quezon.
Mm.
Pero if ever, invited naman siya dito, lalo't kinatawan pa rin naman siya ng pamahalaan bilang pangalawang pangulo nga ng ating bansa. Bayaw.
Alright.
Ayan, maraming salamat, uh, paring Mon Gualvez.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty sixteen.